Sa unang segundo pa lang ng gabing iyon, ramdam mo na, ibang klase ang energy. The lights, the crowd, the excited whispers. Lahat sabay-sabay humihila ng atensyon, pero may isang tanong na paulit-ulit na gumugulong sa isip ng mga fans, paparating ba si Donny? Ito ang premiere night ng Meet, Greet Ampersand Bye, ang dalawang libo at dalawampu't lima film ni Belle Mariano na pinagbibidahan niya kasama sina Piolo Pascual, Joshua Garcia, Juan Karlos, at Maricel Soriano. Isang pelikulang puno ng pamilya, lungkot, pagmamahal at pag-asa. Pero ngayong gabi, isa pang love story ang nabubuhay, hindi sa pelikula, kundi sa totoong buhay. Ayon sa mga fan na naroon, hindi ito na-announce. Hindi ito inaasahan. Pero bigla na lang may gumalaw sa likod ng venue. At dito nagsimula ang kwento. Habang nagsisimula ng pumasok ang cast sa red carpet, si Belle ay nakasmile pero halatang kinakabahan. Hindi dahil sa pelikula, sanay na siya. Pero dahil may isang taong hindi pa dumarating. Isang taong alam niyang magiging buo ang gabing ito kapag nakita niya. At dito pumapasok ang sorpresa. Isang mahinang sigaw ang lumabas mula sa dulong bahagi ng crowd. Sunod ay isa pa. Hanggang sa hindi na ito maituturing na sigaw, isang buhos ng hiyawan na parang alon na sumabog sa venue. Si Donny. Si Donny. Sa dilim bago ang spotlight, may isang matangkad na figure na papasok. Suot ang simpleng black jacket, messy hair, at ngiting hindi mo alam kung dahil ba sa pagod o dahil sa taong aasikasuhin niya ngayong gabi. Pero isa lang ang sigurado. Dumating siya. At dumating siya para kay Belle. Habang pumapasok si Donny, tila tumigil ang bawat cellphone, bawat hininga, bawat paggalaw. Lahat nakatutok sa iisang direksyon. He wasn't on the official guest list. Walang announcement. Walang press release. Pero sa mundong kilala ang DonBelle, hindi kailangan iyon. Hindi sapilitan ang pagdating niya. Hindi utos. Hindi requirement. Puso ang nagdala sa kanya doon. At habang papalapit siya sa main area, mapapansin mo, hindi siya lumalakad ng formal tulad ng usual red carpet appearances. Hindi siya DonnyPangilinan the actor ngayong gabi. He was simply Donny, the man who wanted to show up for Belle. Sa stage, hindi pa ito napapansin ni Belle. She was talking to the crowd, smiling, waving, and doing her best despite the pressure ng premiere night. Hindi pa niya alam na sa ilang sandali may susulpot sa gilid ng stage na magpapabago sa buong atmosphere ng event. Nang umakyat si Donny sa side stairs ng stage, halos matanggal ang boses ng fans sa pag-screams. "Belle! Nandito si Donny." Omg, lumapit siya. Hindi nakatiis. Lumingon si Belle, unay parang hindi makapaniwala. Mabilis ang blink niya, parang ninanakawan ng utak niya ng confirmation kung totoo ba ang nakikita niya. At nang makita niya ng malinaw, Isang ngiti na hindi niya mapigilang sumabog ang lumabas. Hindi ito pang-camera smile. Hindi ito smile for fans. Hindi ito smile for E C. Ito yung ngiti na parang, "Ay, nandito ka. Yon na iyon. Wala nang ibang kailangan pang paliwanag." Sa harap ng lahat, lumapit si Donny kay Belle. Hindi maingay. Hindi i. Hindi para magpasikat. Kundi simple, tahimik at nakakakilig ng sobra. Sabi ng isang fan sa video, "Grabe, parang mag-asawa lang na nagkasalubong sa event." Habang lumalapit siya, kitang-kita ang pag-relax ng shoulders ni Belle. Parang biglang gumaan ang gabi. Parang nagkaroon ng kakampi sa gitna ng spotlight. And then nang tinapik niya sa likod ang kamay ni Belle, isang simpleng gesture na hindi loud pero punong-puno ng meaning, nagwala ang buong audience. Si Belle napahawak lightly sa braso niya. Si Donny napangiti. At tayong lahat, nagdala ng kilig until now. May isang moment sa video na naging highlight. Belle was thanking the audience, and habang nagsasalita siya, tumingin siya kay Donny nang hindi sinasadya. Yung tingin na may halo ng, "Thank you for coming. I needed this. Hindi mo alam kung gaano ko na-appreciate to." At ang pinakamasarap, tumingin din si Donny sa kanya. Hindi nagmamadali. Hindi blank. Hindi awkward. Isang tingin na parang nagsasabing, "Of course I'm here. Where else would I be?" And the whole crowd exploded. This wasn't scripted. This wasn't part of the program. It was a moment of real support, real affection, and real connection. Everywhere around them, may mga umiiyak na fan. Merong tumatakbo papunta sa mas magandang angle. May nanginginig sa kilig. May humahabol ng hininga dahil sa sobrang unexpected. TikTok cameras were flying. Vloggers were shouting. Fans were posting real-time updates. Sa X, Twitter, nagtrending agad ang Hash Donny for Belle. Hash Meet Greet Bye Premiere. Hash DonBelle Ways. At may isang tweet na pumalo ng libo-libo ang likes. Sa lahat ng premiere nights ni Belle, never siyang mag-isa. Sa gitna ng onstage program, may part na kailangan mag-line up ang cast. Si Belle ay nasa gitna, habang si Donny ay supposedly nasa likod lang bilang guest. Pero hindi nakatiis. Habang ongoing ang talk segment, napansin ni Donny na medyo naiipit si Belle sa crowd movement on stage. At doon niya ginawa ang moment na pinag-uusapan sa mismong title ng video.
Donny di nakatiis, talagang pinuntahan si Belinda sa stage. Hindi siya tumawag ng staff. Hindi siya naghintay ng cue. Hindi siya nagpatumpik-tumpik. He simply walked up again, confident but humble, papunta kay Belle para i-check if she was okay. At nung tumingin si Belle sa kanya, may saglit na bulong, may saglit na ngiti, and then Belle nodded gently. Fans described it as yung tipong check-in na automatic na. Yung gawa ng taong sanay ng alagaan ka. At doon tuluyang nagka-earthquake ang fandom. When the program ended, naglakad si Belle palabas kasama ang cast. Nasa likod lang si Donny, giving space, being respectful, pero hindi nawawala. Pero may isang clip na kumalat kung saan, nung medyo naghiwalay yung crowd, lumingon si Belle. Hinanap kung nasaan si Donny. At sa eksaktong segundo na iyon, nakasunod pala si Donny sa hindi kalayuan. She smiled. He nodded. And they walked out in the same direction. You don't need a scriptwriter to explain that moment. Hindi mo kailangan ng narrator. Hindi mo kailangan ng label. Minsan sapat na ang mga tinginan. At sa gabing iyon, kahit ang pelikula ni Belle ay blockbuster at puno ng drama, may isa pang kwento ang nabuo. Isang kwento ng pagdating. Isang kwento ng suporta. Isang kwento ng di mapigilang paglapit. Isang kwento ng DonBelle. Kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. Dito sa Pinoy Hugot T V, hindi lang kwento ang binibigay namin, kundi yung mga moments na tatama sa puso ninyo. Ito si Pinoy Hugot T V nagsasabing, sa pagmamahal, hindi kailangan ng malaking salita. Minsan sapat na yung pagdating kahit walang announcement. Kita-kits sa next video. Maraming salamat, mga kahugot.